Michael, ba't ka ba naburyong?
Wala lang, sir.
Oh, ang dami namang walang dalaw dyan.
Eh, kahit po isang beses lang sa isang buwan, hindi po madalaw eh.
Eh, paano yan? Dinamay mo na lang ngayon, ngayon lahat dyan. Dinamay mo na lang lahat. Paano yan, oh?
Bahala na po sila, sir. Kung ano po gawin nila sa akin.
Hindi. Bihira yung mga katwiran mo. Gumawa ka ng kasaysayan dito. Akalain mo tumakas ka sa maximum. Pati ako hindi ako makapaniwala sa ginawa mo. Anong sabi ng pangkat sa ginawa mo?
Galit po sila sa akin eh.
Ha?
Galit po sila lahat sa akin eh.
Eh, galit din kami sa kanila. Binola kami dito. Sabi niya, binilang ka eh. Saan ka nakaselda?
Five eight po.
Muna. Hindi, Sputnik din yata yun eh.
Opo. Ay, sa R D S
At palagay ko, sir, dapat wala muna sa Sputnik to. Oo, R D C ka muna siguro. Oo, kasi medyo maraming magagalit sa'yo, Michael. Kasi maapektuhan ng dalaw. Alam mo naman dito, para ka namang... Ilang taon ka na ba dito?
Buwan pa lang po, sir.
Ilan?
Buwan pa lang po.
Eh, kaya naman pala. Alam mo, iho, napakahalaga ng dalaw dito. At yun ang pinoproteksyonan dito, yung dalaw. Tandaan mo yan. Tsaka sino ba yung, sir, nga, asan na yung kamag-anak nito na nagtago sa kanya? Di ba? Harboring na fugitive criminal yon. Dapat kinasuhan mo siguro yun, sir.
Sir, no dumating po kami doon sa lugar, nag-iisa lang po siya doon sa bahay.
Pero may nakatira po doon. Ano po?
May, meron po.
Ano po kanila bang bahay talaga yon? O ano sila doon?
Kararating niya lang po doon sa ano, sir, doon sa ilang oras pa lang siya ron nakarating doon sa lugar, sir.
Sa bahay. Nasa loob siya ng bahay.
Yes, sir. Kumakain siya.
So pinapasok siya.
Siguro, sir, kumakain, sir, ng
Dapat siguro maanuhan din yung pinsan nito. Bawal yun, sir.
Yes, sir.
Bawal yun. Harboring yun. Para hindi pa maraisan. Kung saan ba man, kung saan pa ito nagtago. Dapat siguro maanuhan din yun, sir. Saan ka pa ba nagtago pagkatapos nun?
Wala po, sir. Hindi naman po ako nagtago sa pinsan ko, sir eh. Baka mapapasama po sana ako. Susuko na po kasi ako ng mga oras na yun eh.
Magpapasama ka? Saan?
Opo. Doon po sa pinsan ko eh.
Papasama ka saan?
Sa nanay ko po. Para po sumuko po kay Raffy Tulfo.
Ah, magsusuko ka na.
Opo.
Ah.
Eh, sa po, wala-wala na po kami ng eh.
A- alam mo, Michael, isa lang sasabihin ko sa'yo kasi Kung meron kang dapat sabihan kung ano talaga ang nangyari, ako yun. Naintindihan mo?
Opo, sir.
Huwag mo akong bolahin dahil kakampi mo ako. Magkaamoy tayo, pare. Tandaan mo yun, Kosa, ha?
Opo.
Huwag mo akong bolahin sa nangyaring ito. Ikaw ba, naniniwala kang may pinapupuga dito para trumabaho sa labas?
Di ko po alam, sir, eh.
Eh. Ilang buwan ka na dito, wala ka bang nadidinig sa mga pader? Mga pader dyan, nagsasalita. Wala ka bang naririnig na kwento-kwento sa pader?
Wala wala po, sir, eh.
Hindi ka naniniwala
Naniniwala naman po, sir. Kasi ma kasi mahiwaga po yung Bilibid, eh.
na may pinalalabas. Mahiwaga.
Opo, eh.
Ikaw ang pinakamahiwaga ngayon dito. Pambihira, oh. O sige, basta kung gusto mong magsabi ng totoo, sabihan mo ako, ha. Makikinig ako sa'yo.
Opo, sir.
Naintindihan mo? Salamat po, Ginoong Pangulo.
Salamat, Senator Padilla. Isang tanong na lang bago tayo ah, magsitayo. At ulitin ko uli, si, si meron lumabas na statement si General, General Catapang na tinurn over sa'yo, sa inyo, sa Bucor ng Angono Police, si Michael. Gusto ko malaman kay Chief of Police, kailan ba tinurn over si Michael? Pakatapos nung inquest o before the inquest?
Pagkatapos po ng inquest po.
So after one day.
Yes, sir. Ah, August seventeen, sir. Mga around four o'clock na sir, siguro, sir, nakarating kami rito, sir.
Pero may statement, General Catapang, can you, can you validate this? May statement coming from your end na tinurn over sa Bucor si Michael on the night he was arrested.
Uh, uh,
Ito ang totoo. On, kasi in-inquest pa kinabukasan, di ba? Sama yung nanay. So at may statement si General Catapang na ah, on the night he was arrested.
Yes, sir.
So anong totoo rito, General?
uh, Mister Chair, Your Honor, nung nalaman ko nga na nandun na sa Angono, I immediately wrote a letter asking them to turn over uh, to ask the uh, P D L. But uh, however, uh, nangyari, uh, ang actual turnover po nangyari, uh, Your Honor, Mister Chair, is uh, eighteen ng August, five P M ng hapon. Andito po sa report ang uh, opo, opo.
So kinabukasan? Can, can the committee be furnished a copy of that report?
Yes, uh,
Is that report coming from poli- the police of Angono or Bucor?
uh, Bucor report po ito, uh, yung uh, uh, blow by blow na nangyari sa kanya. O yes, uh, Your Honor, uh, we're submitting this.
Can we be given a copy of that that will form part at, as Exhibit D for Bucor?
Yes, Your Honor, we're submitting the.
Uh, records will show that uh, General Catapang has turned over the report to the committee secretary. Maraming salamat, kinlarify ko lang yon. Ang mangyayari po ngayon, ganito. Lalabas tayo, Michael. Sasamahan mo kami doon sa sinimulan mo, nag, ta- naghahakot ka ng basura. Ituturo mo kung saan ka sumakay sa truck hanggang makalabas tayo ng gate.
And the committee will appreciate all the narrative and incidents concerning the reenactment. Thereafter, the committee will suspend this hearing without the need for reconvening today. Until further notice, the committee will have another hearing in the premises of the Senate in the days ahead. We thank all the, the resource persons who joined us today. We thank Senator Padilla for uh, gracing this occasion as well. Michael, tutuloy na tayo doon sa reenactment. This committee hearing is hereby suspended.